Magandang tanghali mga lalabs. Kain tayo. Ito na naman po tayo. Araw-araw lang ang ginawa ng Diyos. Ganito lang tayo. Uy, ganito lang ang buhay na makikita ninyo sa akin. Thank you, Lord, sa maraming biyaya na pinagkakaloob mo. Maraming salamat. Amen. Kain tayo. Tinola ulam natin. Kaya lang, isang manok lang sa akin, isang hiwa, okay na. Gusto ko lang itong mga gulay. Tapos meron tayong sawsawang patis. Kain! Nangangarate ako guys ng tahi. Time check is eleven thirty. Hmm. Gulay lang sa akin. Sosyal ang lola nyo. Nakakutsara. Ano ulam nyo mga lalabs? May hinahabol akong tahi matapos kasi uwi ako ng Pampanga Thursday. Kaya karakarate ako ngayon. Mm. Mm-hmm. Shout out pala guys. Shout out pala sa inyong lahat. forty-three point five followers natin. Mag-love shout out po. Thank you so so much. Kakambal ko na guys ang ano eh. Pag ang ulam ko is may sabaw, kakambal ko na yung patis na may kalamansi. Kaya hindi siguro ako mamamayat. Kasi masarap kasing kumain pag ano, ganun ang timpla-timpla. Buti hindi ko pa nilalagyan ng sili eh. Lalo na may sili to guys. <laughs> Subo pa lang oh. Mm.
Gusto ko lagi may sabaw or basa yung aking rice. Kasi tamad akong magnguya. Hindi ako maraming nguya. Dire-diretso hulog. <laughs> Hulog talaga. Hmm. Di na rin naman, di na rin naman ako kumakain ng ano, hapunan na rice or kung ano pa. At saka kung kumain man siguro ako ng rice sa hapunan, pinakahapunan ko na, alas tres, alas tres medya. Yun na pinakahapunan ko. Hmm. Maganda raw yun na magdi-dinner ka ng maaga. Shout out mga lalabs. Hmm. Tapos na ako. Ganun lang kadali. Pagtagalin ko pa yan, ng patis. Malapit na matapos gawa ko, magpapahinga na rin ako. Hmm. Hindi ako ang nagluto eh. <clears throat> Mga tinotinola, asawa ko pa nagluluto na. Pero mga kaldereta na yan, na gusto ni Sed, adobo. Nakapag-adobo naman yung asawa ko, pero mas gusto ko yan kung gumagawa. Busy lang ako ngayon. Mm-hmm. Yummy. Malamig ang sabaw. Kanina pa yan. Ayan guys, thank you so much. Kain na kayo. Hmm, mag-alas dose na. Quarter to twelve na. Thank you, thank you guys. Thank you, thank you so much sa palaging support, panonood ng aking mga video. Maraming maraming salamat talaga. Bye-bye.